State of the Nation.
Inararo ng payloader ang mga kasalubong nitong sasakyan sa Bangued, Abra. Kitang-kita ang pagkaladkad sa tricycle, dump truck, owner-type jeep at motorsiklo. Limang sugatan na agad dinala sa ospital.
Ayon sa driver ng payloader, meron siyang iniiwasang sasakyan kaya napunta sa kabilang linya. Pero duda rito ang mga pulis batay sa nakita nilang CCTV video. Hawak na ng mga pulis ang driver na maharap sa reklamo.
Nasalpok naman ang motorsiklong yan ang sinusundan niyang motor sa Talisay City, Cebu. Bahagyang tumilapon ang nakabanggang motorsiklo.
Sinubukan daw ng motorsiklo sa likuran na mag-beating the red light.
Itinanggi ng isang nurse ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI na siyang mastermind ng nabistong bentahan ng kidney sa Bulacan.
Yan ay kahit positibo siyang kinilala ng mga naarestong suspect na nagbenta rin ng kanilang kidney. Sabi ng pamunuan ng NKTI, pinasinungalingan ng nurse ang bintang. Paglilinaw ng NKTI, hindi siya head nurse kundi staff nurse na 23 taon nang nagtatrabaho sa ospital.
Itinanggi rin ng NKTI na naka-assign siya sa unit kung saan may direktang access siya sa mga pasyente. Ipapasubpina naman ng NBI ang tatlong doktor na pinangalan ng dawit sa pag-oopera ng mga nagbebenta ng kidney. Hinihintay pa ng Department of Health na nangangasiwa sa NKTI ang resulta ng investigasyon. Iginiit ng NKTI na mahigpit ang kanilang proseso para sa kidney transplant sa gitna ng balitang bentahan ng kidney. Pero gaano nga ba kahirap at kamahal magpa-kidney transplant? Narito po ang aking report.
Magkano ho pamasahe ninyong mag-ina?
Sa edad na 23, nagdadialysis na ang anak ni Joy.
Balikan. Maabot ng 4,700, 4,1.
Stage 5 na siya. Tapos di na po siya naihi, di na napunction yung kidney niya. Matagal na po siyang hindi naihi.
Para tumagal ang kanyang buhay, kailangan ng kidney transplant. Handa raw si Joy na maging kidney donor pero di pwede dahil sa komplikasyon sa kalusugan.
Pag may donor sana, 200,000 lang. Eh, 600,000 po ang hinihingi. Napakahirap, ma'am. Napakahirap yung may pera nga po, hindi basta-basta. Kami pa kayang walang pera.
Pera at donor ang karaniwang problema ng mga nangangailangan ng kidney transplant. Sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI, aabot sa 1.2 million pesos ang transplant, pero maaaring sagutin ng PhilHealth ang kalahati nito. Hindi rito natatapos ang kalbaryo dahil ang iniinom na gamot pagkatapos ng operasyon umaabot sa 30,000 pesos kada buwan.
Kidney transplant's not for everybody because you have to have nga medicines na you You have to maintain those medicines habang buhay para hindi mo i-reject yung kidney.
Inaapila ng NKTI na sagutin din ng PhilHealth ang anti-rejection medicine. Pero ang mas mahirap hagilapin, ayon sa NKTI, donor. 100 ang nasa waiting list ng Human Organ Preservation Effort o HOPE na naghihintay ng kidney donor. Isa sa kanila, 6 na taon nang naghihintay.
Nangyayari to dahil kulang nga tayo ng organs. Dahil nga kukonti, so mahaba ang listahan.
Sa gitna ng balitang bentahan ng kidney, giit ng NKTI, strikto ang kanilang proseso at sana raw ganun din sa ibang ospital.
Hindi ho pwede na tumabi lang sa kanila, nag-offer na sila ng kidney, na pwede na daw, na pwede na yon. Kailangan po may emotional or social relationship yung donor and recipient. Both recipient and donor, nag-undergo po sila ng psychiatric evaluation. Meron po tayong Hospital Transplant Ethics Committee. So there are several members there.
Umani ng batikos ang nag-viral na matarik na wheelchair ramp. Sinubukan itong daanan ng isang wheelchair user.
Buwis buhay ito, pero itatry natin. Oh. Ah. Ang hirap. Hindi makakaya. Hindi ko kaya talaga.
Rampang yan ay nasa bagong EDSA Busway-Philam Station sa Quezon City. Pati pagbaba, challenging daw kahit may nakaalalay sa kanya. Sinukat ni Architect Armand Eustaquio ang rampa. Isa siya sa bumalangkas ng unang amyenda ng Implementing Rules and Regulations ng Accessibility Law. Nasa 14.15 degrees ang incline nito, lampas sa standard na 4.8 degrees. Pero pwede naman daw na hindi sundin ang standard sa mga overpass at underpass. Ayon sa MMDA, limitado ang espasyo para sa mga ramp sa EDSA Busway. Naglagay naman daw sila ng hawakan na railings para may makapitan.
Ilang lugar sa Mindanao binaha dahil sa ulang dala ng low pressure area. Maguindanao del Sur, isinailalim sa state of calamity. Ilang bayan doon lubog pa rin sa baha bunsod ng pag-uulan mula pa nitong linggo. Dalawang suspect sa pagnanakaw sa Mango Harvesters painting na Fernando Amorsolo sa Filenia Museum sa Negros Occidental. Tukoy na ng mga pulis. Inaalam pa kung sino ang mastermind na nag-utos sa dalawa. Pagpasok sa bansa ng poultry byproducts galing Minnesota sa Amerika, pinagbawal ng ating Agriculture Department dahil sa bird flu outbreak doon. Kabilang sa bawal ang domestic at wild birds, gayon din ang poultry meat o karne, itlog at day-old chicks. Jess Tony Jumamil ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nauwi sa pagtatalo ang banggaan ng isang biker at pickup truck driver sa Cagayan de Oro City.
Jesus, nakainom!
Kwento ng siklista, nagbibisikleta siya sa National Highway nang binangga ng nakasunod na pickup. Tinamaan ang kanyang braso. Tingin ng biker, sinadya ito. Nakainom daw ang driver at sakay nito. Desidido raw siyang maghain ng reklamo. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na makuha ang panig ng driver at pasahero niya. Isa kada tatlong Pilipino household ang nakakaranas ng food insecurity o kinukulang sa pagkain, batay sa datos ng National Nutrition Council o NNC. Kapag kulang ang pagkain, nagiging resulta nito ang malnutrisyon. Ayon kay Assistant Secretary Azucena Dayanghirang, ang malnutrisyon ay nagdudulot ng pagbaba ng intelligence quotient o IQ at pagiging bansot. Sa pagtataya naman ng World Bank, hanggang 52% lang ng kabuang potensyal ng Pilipinong ipinanganak ngayon ang naaabot dahil sa kakulangan sa nutrisyon. Para tugunan ang problema, inilunsad ng gobyerno at ng iba't ibang grupo mula pribadong sektor ang programang Kain Tayo Pilipinas. Kung hindi man tuluyang wakasan, layon daw nitong mapababa man lang ang bilang ng mga nagugutom sa bansa at mapataas ang antas ng nutrisyon ng mga batang ipinagbubuntis at mga bagong panganak.
Pinoy Pop Kings SB19, waging Favorite Asian Act sa Nickelodeon Kids' Choice Awards 2024.
Thank you so much for voting us as the Favorite Asian Act at Kids' Choice Awards 2024.
It's such an honor to represent the Philippines.
Iniisip kita at meron
Pulang Araw star Barbie Forteza, nagong ng mag-ala contestant sa tawag ng tanghalan ng It's Showtime. OOTD ng stars na dadalo sa GMA Gala, mas kaabang-abang daw ngayong taon.
Kamusta kayo, Philippines?
Queen of Tears star Kim Ji-won, may invitation sa kanyang first ever fan meet sa Pilipinas next month.
안녕하세요. 김지원입니다. 드디어 필리핀에서 첫 팬미팅.
At next month din, concert film ng K-pop group na 17, ipapalabas na sa sinehan. Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapapasok lang na balita, sumiklab ang sunog sa loob ng isang mall sa Parañaque. May live report si Jamie Santos. Jamie?
Maki, isang sunog nga ang sumiklab sa isang mall dito sa Barangay Tambo, Parañaque City ngayong gabi. Agad na rumesponde ang mga bumbero para apulahin ang sunog. 9:43 ng gabi nang iniakyat ng Bureau of Fire Protection sa second alarm ang sunog. Makaraan ang halos isang oras, idineklara ng under control ang sunog sa mall. Tinutukoy pa ng mga bumbero ang sanhi ng sunog at halaga ng pinsalang dulot nito. Isang fire volunteer naman ang napaulat na nagtamo ng minor injury sa kaliwang kamay habang nag-aapula ng sunog. Maki, 10:34 ng gabi nang ideklara ng BFP na fire out na ang sunog. Kasalukuyan na lamang nagsasagawa ng mopping up operation ang mga kawani ng BFP. At yan ang latest mula rito sa Parañaque. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Natagpuang patay sa isang hotel sa Bangkok, Thailand, ang 6 na dayuhang nilason umano. Sa Canada naman, bahang dulot ng malalakas na ulan ang naranasan. Ang mga balita abroad sa report ni John Consulta.
Nagmistulang waterfalls ang hagdan pababa sa isang railway station sa Toronto, Ontario, Canada. Ang mismong istasyon, binaha. Nalubog din sa tubig ang ilang kalsada. Pati ang tunnel, di nakaligtas. Maging ang bahay ng rapper na si Drake, pinasok ng baha. Epekto yan ng malalakas na ulan na nagpabigat sa trapiko at nagdulot ng power outages. 6 na dayuhan sa isang hotel sa Bangkok, Thailand ang natagpuang patay dahil umano sa cyanide poisoning. Hinihinalang kabilang sa mga nasawi ang mismong suspect. Base sa autopsy, may traces ng cyanide at pangingitim ng labi ang mga biktima. Sa panayam sa ilang kaanak, may alitan sa utang na may kaugnayan sa investment ang mga biktima. Napadpad sa dalampasigan sa New Zealand ang patay na spade-toothed whale. Gamit ang backhoe, binuhat ang balyena. Rare ang species ng balyenang ito at wala pa raw nakakakita ng buhay na spade-toothed whale. Ayon sa mga eksperto, 6 pa lang nito ang nadodocument sa buong mundo mula pa noong 1800s. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Panglima ang Maynila sa listahan ng riskiest city o pinakamapanganib na lungsod sa buong mundo para sa mga dayuhang turista base sa pag-aaral. Sa report ng American Business Magazine na Forbes Advisor, 91.14% 9 ang overall risk score sa Maynila. Sa 60 lungsod sa mundo, panglima ang Maynila sa personal security risk, pampito sa health security risk, pangsyam sa krimen, pangsyam sa infrastructure security at pang-12 sa digital security. Binigyang diin ang pagiging vulnerable ng lungsod sa mga kalamidad, issue sa seguridad at kalusugan na posible raw maging banta sa mga dayuhan. Singapore naman ang itinuturing na safest city for tourists sa buong mundo. Tiyak daw na mapapawi ang pagod sa nakaka-relax na waterfall sa Catanduanes.
At sa halagang 15 pesos, pwede ka nang maglublob sa malinis at malamig na tubig sa Bahaw Falls. G tayo dyan kasama si Mark Salazar.
Kung ganda ng waterfalls ang pag-uusapan, di pahuhuli ang Bahaw Falls sa Gigmoto, Catanduanes. Mapapawi ang pagod sa paglangoy sa malinis na tubig. Magigising din ang diwa sa lamig ng tubig galing sa bundok. Kung feeling adventurous, pwede ring mag-dive. Enjoy sa preskong paligid sa dami ng puno. Kung hindi naman feel mag-swim, pwede rin mag-picnic o tumambay sa cottages na marerentahan sa halagang 200 to 350 pesos. Lahat ng yan mai-enjoy sa 15 pesos na entrance fee. Hindi rin nakakapagod puntahan dahil inayos ng lokal na pamahalaan ang kalsada patungo sa Bahaw Falls. Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Para sa mas malaking misyon, ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo. Mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.